Pinili siya ni Roger bilang magiging tagapagmana ni Joy Boy. Sumali siya sa Knights of God para hanapin si Dr. Nika. Sa mga kwentong hindi alam ng karamihan, binibiro ni Shanks si Rayleigh noon na huwag sumali sa digmaan sa itaas. Niligtas din niya si Ace. Pagbalik ni Roger mula sa Laugh Tale, agad niyang hinanap si Batang Shanks at sinabi sa kanya na ang anak ng tadhana ang magpapatuloy kay Joy Boy. Itinuro sa kanya ang alamat ng demonyo. Natupad ni Dr. Nika ang pangarap na minsang hindi niya nakamit, kaya iniwan ni Shanks si Buggy. Bumuo siya ng sariling grupo ng pirata at bumalik sa Mary Geoise. Una, para makita ang kanyang ama na si Garlang, at pangalawa, para gamitin ang katauhan ng Celestial Dragon. Habang miyembro ng Knights of God, hinanap niya ang prutas na minsang kinain ni Joy Boy. Pero natuklasan niyang hindi ito para sa kanya, kaya iniwan niya ang Holy Land at itinatag ang Red-Haired Pirates 14 na taon na ang nakalipas. Pumunta siya sa Elbaf para maghanap ng impormasyon tungkol sa prutas ni Nika mula sa hari ng mga higante, si Harold. Pero nasaksihan niya ang trahedya, pinaslang si Harold at ninakaw ng isang misteryosong tao ang prutas ng demonyo na ipinasa sa Elbaf. 12 taon ang nakalipas, nakilala ni Shanks si Hushu at nakuha ang prutas ni Nika mula sa kanya. Pero hindi niya ito agad pinakain. Sa halip, nagtungo siya sa Fuchsia Village sa East Blue para hanapin ang anak ni Roger, ibigay ang prutas ni Nika, at sanayin siya para maging hari ng mga pirata. Pero aksidenteng kinain ito ni Batang Luffy. Nakita niya si Luffy, isang batang handang isakripisyo ang sarili para sa dangal ng kaibigan laban sa mga bandido. Kaya nagpasya si Shanks na magsugal. Sinimulan niya ang plano para sanayin si Luffy bilang tripulante ni Joy Boy. Nang tumalon siya sa dagat para iligtas si Luffy, sinadya niyang ipapakain ang kanyang kaliwang braso sa Sea King bilang simbolo ng pagputol ng ugnayan niya kay Imusama. Kasabay nito, ibinigay niya kay Luffy ang sombrero na iniwan ni Roger. Ginawa niya ito para hikayatin si Luffy na lumaki bilang isang dakilang pirata. Sa paglipas ng panahon at sa mga maalamat na laban, naging emperador ng dagat si Shanks. Patuloy pa rin niyang hinahanap ang dating vice captain na si Dark King Rayleigh. Sinabi niya rito na hindi ang anak ni Roger ang kumain ng prutas ni Nika, kundi isang batang may sombrero, ang tunay na Joy Boy. Kaya hindi na pumunta si Rayleigh sa Marineford para iligtas ang tao. Sa halip, naging guru siya ni Luffy at itinuro ang tatlong klase ng haki. Nang mabalitaan niyang nagising na ni Luffy ang prutas ni Nika sa Onigashima at natalo si Kaido, ang tinaguriang pinakamalakas na nilalang, kinilala si Luffy bilang bagong emperador. At si Shanks, isa sa apat na emperador ng dagat, ay patuloy pa ring nakabantay.